Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na nga po si Darvin Ham sa pagtanggal sa kanya ng Los Angeles Lakers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pipirma pa nga daw po ang Lakers ng dalawang bagong players. Matapos lamang nga po mga katrops ang naging laro kahapon ng Lakers at Bucks, ay naging mainit na naman nga po ang usapan sa social media ng pagtanggal ng Lakers sa kanilang dating head coach na si Darvin Ham na ngayon ay tuluyan ng bumalik sa Milwaukee bilang isang assistant coach. Maging si Coach Doc Rivers rin naman nga po mga katrops ay hindi nakaligtas sa pagtatanong ng media kung ano ang kanyang opinyon patungkol dito. At ayon nga po sa kanya naging pahayag sa isang interview, hindi pa rin nga daw po niya maintindihan bakit tinanggal ng Lakers si Coach Darvin Ham since dinala rin naman nga po niya ang kanilang team sa Western Conference Finals at nakuha pa nito ang tropeyo sa nakalipas na in-season tournament. Kaya nonsense nga po talaga ang pagsisante nga po nila dito ng nagdaang off-season. Maging mismong si Darvin Ham nga po ay sinabi na bagamat man nga po maraming may galit sa kanya ngayon matapos ang kanya naging stint sa NBA, ay inamin nga po nito na naging successful ang kanyang pagiging head coach sa Lakers dahil ginawa rin naman nga po niyang lahat ng kanyang makakaya upang manalo dito. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pipirma pa nga po ang Lakers ng dalawang bagong players. Mismong si Shams Charania na nga po mga katrops ang nagbulgar na binabalakan pa nga po ng front office ng Lakers na kumuha ng bagong center bago pa man magsimula ang regular season, na posible nga po nalang ipalit kay Christian Koloko na hanggang ngayon ay hindi pa rin naman nga po pinapayagan ng liga na makapaglaro at makapag-practice kasama ang kanilang kupunan. Kaya no choice nga po ang front office ng Lakers kundi kumuha ng bagong center either sa loob ng free agency market o kung hindi naman ay sa pamamagitan ng isang trade. Bukod rin nga po mga katrop sa pagkuha ng Lakers ng bagong sentro, ay pinag-iisipan na rin naman nga po ng kanilang general manager na si Rob Pelinka kung papapermahin nga po nila ng two-way contract ang kanilang training camp player na si Quincy Olivari matapos nga po itong magpakitang gilas sa kanilang game kahapon laban sa Milwaukee Bucks. Alam nga po nila na posibleng fluke o swerte lamang nga po kahapon si Quincy Olivari, kaya titingnan pa nga po nilang magiging performance nito sa kanilang mga susunod na game kung magiging consistent ang kanyang energy para mabigyan nga po nila ito ng mas magandang kontrata.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.